Napatingin ako sa aking relo at mag-aalas diyes na ng gabi. Oras na yata para magpakape. Tapos hinawakan ko muna dito si George para gisingin ko siya. Tapos tinutok ko sa kanya yung camera para mabigyan ng transition na maganda. Tapos binuksan ko na yung box ng kape at mga biskwit. Tapos sinarado ko na ulit kasi nakakuha na pala ako. Tapos hinanda ko na yung dalawang thermos na dadalhin ko. Tapos nag-init na pala ako ng mainit na tubig. Tapos narinig ko na kumukulo na pala siya. Tapos binuksan ko na yung thermos para isalin yung tubig na mainit. Tapos nilapag ko na yung takip dito. Tapos sinalin ko na yung tubig na mainit para mapuno na to. Tapos pinorma ko sila ng ganito para isang buhatan na lang. Tapos nakita ko yung movie helmet ko dito kaya naman kinuha ko. Tapos sinuot ko na dito sa bahay para maangas tignan. Tapos kinuha ko na yung cellphone ko baka maiwan ko. Tapos tinutok ko yung camera dito sa anak ko. Tapos sinuot ko yung limited edition na Nike shoes ko. Tapos nakita ko dito si Hershey mukhang malungkot. Tapos naglalakad na ako dito sa may garahe. Tapos binuksan ko itong isolated bag ko. Tapos binuksan ko itong bag na maliit para makita niyo yung laman. Tapos tinignan ko magkakasya ba yung dalawang thermos dito. Tapos binuhat ko yung isang thermos na maliit. Tapos pinagkasya ko siya dito sa may kedli. Tapos binuhat ko na rin ito isang thermos na malaki. Tapos pinagkasya ko sila lahat dito sa Move It bag ko. Tapos sinarado ko na para makalis na ako. Tapos siniper ko na yung bag ko para walang mahulog. Tapos naglalakad na ako dito palabas ng gate. Tapos binuksan ko yung gate. Tapos sinata ko siya. Tapos nilapag ko yung camera ko dito para maangas yung pag-exit ko. Tapos tinulak ko na si Horsey palabas ng gate. Tapos kinuha ko na yung cellphone ko. Tapos tinulak ko na po sa kanya. Tapos nilak ko na para walang pumasok na kawatan. Tapos binuksan ko itong maliit na gate. Tapos sinarado ko na para tuloy makalis na ako. Tapos binidyohan ko itong kape mainit ni Tapos sumakay na ako kay Horsey. Tapos sinasiya ko na siya. Tapos binuksan ko na yung makina para umandar na siya. Tapos nilak ko na yung strap ng helmet ko para masita pa ako. Tapos umalis na ako para makapag-ikot-ikot na at makapagbibigay ng mga kape. Tapos nakarating na ako dito sa pupuntahan ko. Tapos binidyohan ko sila dito para makita nila yung mukha nila dito sa vlog. Tapos tinutok ko na lang dito yung camera para makita yung kapugian ko. Tapos inaantay ko sila lumapit dito para nahiya pa sila. Tapos binuksan ko yung bag ko. Tapos kinuha ko yung bag ng puro. Tapos tinutok ko dito sa camera para makita niyo yung tapos sinabit ko siya dito sa may unahan para hindi masikip doon sa bag. Tapos kumuha na ako ng mga baso tsaka mga tapos nilabas ko na yung thermos para makahigop na sila ng kape. Tapos unti-unti ko na sila tinawag dito para makapagkape na sila. Tapos nagpakita ako dito sa vlog ko para maangas naman tignan. Tapos pinakuha na si Pops ko ng kape gusto. Tapos binalik ko na yung thermos dito sa bag kasi tatlo naman sila. Tapos binigyan ko na rin sila ng mga biskwit para may pambara sila. Tapos binidyo ko yung pagtimpla nila ng kape para malupit siya tignan. Tapos kanina pa raw sila nakatambay dito, wala pa rin daw pumapasok. Tapos lumipat na ako ng pwesto, may nakita akong dalawang joyride rider dito. Tapos binigyan ko na lang sila biskwit kasi nakaapat na kape na raw sila. Tapos lumipat ulit ako ng pwesto, may nakita ko isang Move It rider dito. Tapos binigyan ko siya ng kape at baso. Tapos kinuha ko na yung thermos ko. Tapos sinalina ko na siya ng tubig na mainit para makakain na siya. Tapos nag-selfie kami dalawa kasi parehas daw kami pogi. Tapos lumipat ulit ako ng pwesto, nandaanan ko sila dito. Tapos binigyan ko si Pops ng kape at tapos sinalina ko na rin sila ng tubig mainit. Tapos binuksan ulit yung bag. Tapos nagabot ulit ako ng baso kasi may bagong dating. Tapos pinapili ko siya ng kape kung ano yung trip niya. Tapos sinalina ko na rin siya ng tubig mainit. Tapos pumunta naman ako dito sa may favorite ko puntahan. Tapos binuksan ko na yung bag. Tapos pinas forward ko na yung video kasi paulit-ulit lang naman yung ginagawa ko.
Ako. Tapos yun, nabigyan ko na sila lahat ng group selfie kami.
Tapos
Tapos napunta na ako dito sa may Ugong at may nadaanan ako. Tapos napadpad ako dito sa may Gente de Leon at wala nang mga rider.
Tapos Tapos
Tapos nadaanan ko yung hilera ng barangay Tanod dito, inalok ko sila ng kape.
Tapos
Tapos tuwang-tuwa sila kasi hindi sila makapaniwala na libre to. Tapos nang pauwi na ako, nadaanan ko to yung grupo ng mga aso, mga T B S daw sila.
Tapos
Tapos nakabalik na ako dito sa tapat ng bahay namin.
Tapos Tapos
Kinuha ko itong mga biskwit. Tapos nilagay ko sila dito sa bag ko para dyan lang sila.
Tapos Tapos Tapos
Tapos binuksan ko yung maliit na gate. Tapos sinara ko. Tapos binuksan ko yung malaking gate para makapasok na si Horsey. Tapos sinusiyan ko na siya.
Tapos
Tapos pinandar ko.
Tapos Tapos
Tapos igagarahe ko na si Horsey. Tapos sinara ko na yung gate para walang pumasok na kawatan.
Tapos Tapos Tapos
Tapos kinuha yung thermos sa malaki. Tapos kinuha yung thermos sa maliit. Tapos sinara ko na yung bag ko, dyan na lang yung mga biskwit.
Tapos Tapos Tapos
Tapos bitbit ko na yung thermos paakyat. Tapos binuksan ko yung pinto ng kwarto. Tapos nagulat ako, nandito pala si Golem.
Tapos Tapos
Tapos binuksan ko yung ilaw. Tapos tapos natulog na ako.